Meron tayong lumpiang Shanghai, mukhang nasunog. <laughs> Nasubrahan yata. Yan, meron tayong barbecue at pansit. Hello mga kamama, hello! Today, pupunta tayo dito sa community namin, dito sa town. Kasi ang ating kabebe ay naimbitahan para mag-welcome sa mga judges. So, bali ang pupunta kami doon, bali dinner na din yon. Hindi ko alam kung ano magaganap doon. So, bali ang pagkain natin ay potluck. Magdadala kami ni ka Papa ng pansit, barbecue at saka Shanghai. Mukhang nasunog pa yung Shanghai natin. So mamaya tingnan natin kung makakapag-video tayo habang wini-welcome ni Kabebe yung mga judge na darating. So, tingnan natin ang dalawa kasi ready na sila. So yun, nagugupitan sila ng kuko.
Si Lily at saka si
Ay, kasama? Okay, that's good. Mga kamama, na ando na yung dalawa. So yan mga kamama, kausap po ng ating kabebe yung dalawang judge. Galing pa po yan sa Vancouver. Kasama po nila yung coordinator po ng aming town at ipinapakilala po siya. Kasi po ang ating kabebe active po yan sa town namin. Bale ano po siya, isa po siya sa town council dito sa amin at na-awardan din po siya nung graduation ng aming town. Yun mga kamama, tapos na po yung aming gathering doon sa town. At dumating po yung judge. Kausap po yung ating kabebe. Siyempre, hindi po ako pwedeng mag picture-picture doon or mag-video ng marami kasi nakakahiya. At yun, nagpakilala po kami isa-isa. Naku, hiyang-hiya po ako. <laughs> Nagpakilala isa-isa tatayo. So, yun nga po, nabusog po yung pagkain natin. Marami pong pumuri. Gustong-gusto daw po nila yung pansit natin. Pansit bihon po ang akin niluto. Tapos inubos po, inuwi po yung natira. May nag-uwi pa po. <laughs> Ay, nagustuhan yung niluto natin. Naubos yung Shanghai barbecue. Yung pansit may natira, pero konti lang. Pero kinuha ng dalawang tao kasi masarap daw. So, yun lang mga kamama. At yun lang po ang vlog natin for today. Magandang gabi, gabi na po. Pero maliwanag pa dito sa amin. So yan, thank you for watching!